Hello po, good morning. Today is Friday. Good morning. Good morning pa ba? Yes, good morning pa. And then, mag-update tayo sa hagdan. But before that, ayan. Pakita ko muna yung aming front front yard background, ang aming munting bahay. So that is it. Malap, matapos, natapos na talaga siya. Arrange na lang sa interior yung kulang. Pero yun nga, pahinga muna kami. So, lakad ako pababa. So yan, pinapawisan ako kasi galing akong dagat niya, naligo. Early in the morning, pinapawisan na naman. <coughs> Excuse me. Okay, so yan yung garden. Sobrang malinis na. At almost may tanim na yan pero hindi pa tumubo yung iba. Wink, wink pa more. Wink, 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 wink. <laughs> Okay, so wink, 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 wink. Bayuta. So, ayan. <laughs> Punta tayo sa hagdan. O, i-update ko po kayo sa hagdan kasi para makita na din ni Ate Emz. This is the first time na mag-update ako sa hagdan. So, ayan yung mga seedlings na tumutubo na sila. Ewan ko lang, ang daming seedlings. Hindi ko alam kung anong gulay yan. Basta mga gulay yan lahat. <coughs> Excuse me. So, yan yung tinanim ni Mama Delina. Ayan, no, di ba? In the coming months ay mapupuno ito ng mga gulay. So, ito naman, ito, ito. Ito namang kamote tops na to. Ito yung dala ko kay Inday Ngabel na purple na kamote tops. Wala kasi kami yan dito eh. Kaya dinala ko ang cuttings. Ayan, tina- pinatanim ko kay Mama Delina. And ngayon ay tumubo na siya. Ang bilis niyang tumubo. Mm, di ba? Kaya talagang pag may tinanim, siguradong may aanihin. Okay? Patuloy tayo. Punta, ta na, punta na tayo sa hagdan. So itong kalsada na to, ito yung paakyat sa amin. Pero hindi sa amin yan ha. Sa kabilang lupa yan kung saan dito umakyat at bumaba si Ate Julie at Inday Ngabel. Yan dito. Namuntik na silang kumalering. <laughs> At yung videong yun, may, nagsas- may nagko-comment, palagyan ko daw ng handrail. Paano ko palagyan ng handrail yan? Hindi naman sa akin yan. Nagpasal- nagtsatsaga na lang kami kasi nga pinadaan kami. So dito sa gilid, ayan, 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 malapit na, malapit na, malapit na, malapit na. So dito, ayan, ipapakita ko. Ayan na. So ito na yung aking lupa. Yan na po ang hagdan. Mm, di ba? <laughs> Yan. So pwede na siyang da- daanan. Kasi natuyo naman yung simento. O, di ba? Mm, so may hagdan na kami. Hindi na kami mahihirapan dyan. Anyway, thank you pa din sa kabilang lupa na yung wala pa kaming hagdan. Diyan kami, diyan kami dumaan sa kalsada nila. So ayan yung pa, paakyat. So, hindi pa yan natatapos dyan sa parting yan. Kasi nga, medyo mahirap, of course. Hindi ko din, hindi ko din pinupuwersa yung mga trabahante ko kasi nakakapagod kaya at kailangan nilang hakutin yung mga bato, yung mga hollow blocks na i- ilalagay dyan para ma- magiging maganda yung resulta or maganda at uh, tawag doon ma- matibay. Kasi gusto ko lang kahit hindi maganda, ang importante matibay. Kasi bangin ito at saka naka, matirik or matarik, mat, matarik. Paano, ano ba sa Tagalog? Matarik, ah, hindi matirik. Kasi pag matirik, yung mata yon, tumitirik yung mata. So matarik or bangin talaga yan. Pero the good thing is, maraming bato na solid yung bato. So ayan, sa bandang ito, kailangan pa nilang abunuhan ng lupa para uh, basta abunuhan nila ng lupa. Yun yung ano nila. Hindi na ako mangingialam kasi wala akong alam dyan. Ang sa akin lang is, ang importante ay matibay yung pagkagawa ng hagdan. Okay? So, Ate Emz, ito na po yung, kasi nga gusto ni Ate Emz makita. Kasi nga para makaano na siya, maka-decide na siya kung magkano ang ipadala niyang bonus para sa mga trabahante since pag-start nitong bahay kubo na binigay ni Ate Emz sa akin. So, nag, nag, nag-start ito is July. At anong month na ngayon? <laughs> Ayan, so dito sa bandang baba, dito magsimula yung, yung pinaka-plain na malapit sa highway. So dito nagsimula yung hagdan. So ayan, o, di ba? Matarik talaga yan, bangin. Buti na lang may mga puno ng langka at may mga bato ng naka, nakahilera at naka-file protection sa lupa. O sige na, akyatin natin. Dito, ayan, akyat. O, dahan-dahan lang. So dito, palagyan ko yan ng handrail. Oo. Para hindi mahuhulog yung dadaan. Oo. So dito naman sa kabila, ayan. So yan yung hagdan, o, di ba? Malapad yung hagdan na yan. Hindi mahihirapan ang aakyat. Mm-mm. So dyan, yung tinuturo ko, lagyan din yan ng handrail. Yun, tingnan yung manok.
Magpatinola ata yung manok. So ayan, akyat tayo dahan-dahan. At ang hagdan na to, hindi lang po ito para sa amin. Sa lahat ng gustong dumaan dito. Kasi talagang hindi naman ako ano eh. I am open to everybody kasi nga itong hagdan na to, gift lang. Gift din ito galing kay Ate Emz. So kaya lahat ng mga tao na gustong dadaan dito, padaanin na natin. So yun, okay. Okay, so patuloy tayong aakyat. At ayan, makikita na naman natin ang party kung saan sa kabila ay dito dumaan si Ate Julie na para siyang kumalering. <laughs> Ate Julie, pagbalik mo dito Ate Julie, hindi nakakakakalering kasi dito ka nadadaan sa hagdan. So ayan, dito sa bandang ito, dito talaga yon si Ate Julie nag, uh, parang, uh, ayan, dyan, dyan, yung tinuro ko. Yan talaga yung paano siya pababa ay talagang <laughs> nakita niyo yun, di ba? So dito sa, uh, di ba? Yan. Okay, so that's it. At hintay na lang natin na matapos na, ayan, yan, yan. Papunta yan sa highway. And then yes, ganun talaga dahil. Malapit na matapos ang ating hagdan-hagdan. So hindi na kami mahihirapan very, very soon. Okay? So yung sa baba, yung may sampay, yan yung gawin kong parking lot. Diyan ko i-parking yung aking sasakyan. Okay? Para diretso na yon sa highway. O, di ba? Ganun lang ang buhay, dyan. So highway na yan dyan. At tingnan nyo yung dagat, malapit sa dagat. So kaya masasabi ko na this place is the place that I want a place. Char. Place pa more. Thank you. Bye.